May magic din kaya ito? Uy, nawala man ako ah.
Kaya ang gagawin ko ngayon, mag uh, lilinis ako doon. No? Saka napanood ko rin pala yung ano ni Idol Burloloy na Magic Magic na. Yung ginaganyan niya yung bote, tapos may lumalabas na ng mga pagkain doon. Ang galing ng magic na yun. Um, meron din naman akong <laughs> marunong din marunong din naman ako mag-magic eh. Kaya lang, alam niyo naman ang resulta, laging palpak. <laughs> Na yan, so pupunta muna ako ngayon doon guys para maglinis, no? Uy, may lumabas sa ano, sa harap ko ah. Ano kaya? Parang alkansya. Kunin ko nga. Alkansya nga. Paano ko kaya makuha yung mga laman nito? Hmm. May laman pa oh. May perang papel oh. Ay, balik natin to. Wala yung interest natin dito eh. Nasa paglilinis tayo. Yan, balik natin. Yes, so alis muna ako para maglinis ulit doon. Bye-bye. Yun, may nakita akong bote oh. May magic kaya yan?
May magic kaya ito? May magic kaya talaga ito? Hmm? Subukan ko nga. Ganito. Uy, may lumabas man. Pero bote pa rin yung lumabas. May magic din kaya ito? Uy, nawala man ako ah. Naging invisible ako, hindi man ako nakita oh. Huh? Bigla ako nawala, bigla ako naging invisible. Ibang klase yung bote ito eh, hindi man pagkain ang lumabas. Hindi man pagkain ang lumabas, ako man yung ako man yung nawala.